Ngayon ay isang magandang umaga po sa inyo lahat. Ano, gagawa tayo naman ng dito ay gagawa tayo ng outlet. Ang gagawin nating outlet ay ito, no. Pakita ko sa inyo. Ito po yung ating gagawing outlet, oh. Ang dumi. Linisin muna natin bago natin kabit dyan, ano. Ang gagawin natin itong weatherproof. Yung hindi siya nababasa, ano, para kahit umulan at tumaraw, hindi nababasa.
Kuya mo.
Gamit po natin ay itong wala tayong 1.5 eh. Ito na lang gagamitin natin, ano, para hindi siya nababasa. Tara, let's go na po. Bali, naikabit na po natin yung wire dito sa kanina pinakita natin video, no. Tapos, syempre bago nyo ikabit yung wire na to, suotan nyo na po yung takip, ano, takip na binutas. Kailangan sakto lang makapasok dito yung ating pandikit, ano, ay yung ating wire. Tapos ito po pala ang ginamit natin ay wala tayong 1.5 mineral water lang na 1 liter, ano. At syempre kasama rin po ito sa ipapasok nyo, no. Ayan, ito po hinati lang natin sa gitna. At syempre ipapasok na po natin yung mineral. Ayan. Ayan, naikabit na po natin sa takip, ano. Hilahin po natin pababa. Ayan. At ito na po yung kaputol niya, no. Salpak natin sa loob para magkaroon lang siya ng protection sa tubig. Ayan. Kita niyo naman, hindi siya mababasa. Lalagyan lang natin ng pandikit dito, no? Epoxy. Ayan, tara, epoxy na po natin. Ayan, bali lagyan na po natin ng pandikit, ano. Ito, ginamit natin ay epoxy para po saradong sarado yung pinakagilid niya. At basahin nyo yung kamay nyo, no, para epoxy ay hindi dumikit sa kamay nyo. Ayan. Antayin na lang po natin tumigas yan. Approve na po yung ating trabaho. Finish.